Huy ka, huy ka, huy ka, doon kami kanuna kami pag-jogging. Automatic din sapatosan dayon ni Louie. Taod-taod imis kay mo iban si Gunggong na pag-jogging, gisugo siya ni ate niadto Camilla. Aw dayon gyapon kami bisan wa si Gunggong kay ba si Tama. Taod-taod midugay-dugay ba kami kay si Tama hinay ba gid molihok kay suot pa bang sapatos, bahala way medyas, masakitan ni si unya. Matik din nahinay dayon kami naog nga nitulay samtang giistoryahan kami. Doon kay mapisak bang karsada aw nila kami kilid agi. May gana iyaw ng tarak-tarak ang trabahante nga ni gapakilid kami pag-agi. Doon kay miabot na ba kami nga ni Purok 6, nahinay na kami labak. Video-video din akong kaugalingon ko gihuwasan na bak. Ginahinay ra paglabak kasi Tama gihangak na ba. Doon kay ba si Tama nga nikilid ko, request dahil sa pag-video doy kay para makaapil akong vlog mo. Doon kay mikalibot na ba sila Juni, tagaran lang namo kami kaabot na ba kami City Hall. Taod-taod gatambay na sila kay gitagaran kami nila duha ni Tama kay gidugay daw kami. Ug way paglangan nahinay na kami labak samtang sige kami giistoryahan. Taod-taod kay mikatulo na kami kalibot aw pahuway na kami kadali. Doon kay hangak na bagid baktas na kami. Doon kay magtambay kami 7-Eleven. Doon kay mabasa si Jinggi kilig kay kita tambae.